Mga idol sa dance floor ang maglalaban. Ang unang team, dati pong nagpainit sa ating noontime, ang Pretty Babes. Ang kanilang team captain, galing pa po, lumipad pa po galing Cebu, papuntang Maynila, para lang po maglaro dito. Please welcome Lian Paz. Hi, Lian. Welcome back, and we're so glad na nag-reunion kayo ulit dito sa Family Feud. Lian, pakilala muna natin isa-isa ang Pretty Babes for this team.
Okay, so dito ako magsisimula sa aking napakagandang kumare, Mergine.
Yun!
Oh. Next naman, ang aming pinakatisay na Pretty Babe, si Joyce.
What's up, Joyce?
At syempre, ang isa ko pang kumare at napaka-businesswoman na si Ann.
What's up, Ann?
Si Hopia.
Marami pong nanonood na galing Cebu. Lian, baka gusto mong batiin ang mga kababayan mo.
Yes, hello, diha. Maayong hapon ninyo, taga Cebu, sa ako mga sisters diha, ako mga anak. Yes, hi.
Yan, Pampabuenas. Good luck sa inyo, Pretty Babes. Ito na po, one of the most popular, if not the most popular all-male dance crew of the 90s. Please welcome the Universal Motion Dancers, or the UMD. Yan, at syempre, ang kanila pong leader, ang kanilang team captain, isa pong napakagaling na aktor, isang dancer and now in demand na Zumba instructor. Please welcome Mr. Wowie de Guzman. Kuya Wowie!
Thank you, brother. Salamat, salamat, salamat.
Welcome back, Kuya Wowie.
Oo. Babawi kami, babawi kami.
This time, ang makakasama ni Kuya Wowie sa UMD ay sina...
Of course, itong katabi ko, ito yung iniidolo talaga ni Paul Salas. Lahat ng galing ni Paul, dito niya nakuha si Jim Salas.
There you go! Daddy Jim! Daddy Jim!
Hello! At yung kamukha naman ni Jim, ito, binulungan ako kanina, siya daw ang Christian Grey ng Pilipinas, si James.
Let's go! Kuya Jim! Christian Gray!
At yung pang-apat sa dulo, brother, ayan, napakamahiyain itong kagrupo namin ito, lalong-lalo na sa mga babae.
<laughs>
Walang iba kundi si Jerry Oliva.
Yun! Kuya Jim, paano kayo mananalo ngayon?
Papakita namin lahat na makakaya namin mamaya.
Yun na! Yun na! Good luck, UMD!
Thank you, thank you.
Good luck, Pretty Babes! Here we go! 200,000 pesos ang nakataya. Kaya good luck! Alamin natin ang sabi ng survey. Lian and Wowie, let's play Family Feud. Come on. Yep! Good luck, good luck! Nag-survey kami ng 100 Pinoy and the top 6 answers are on the board. Bakit mas gustong sumakay sa jeep ng mga tao kaysa ibang pampublikong sasakyan? Kuya Wowie.
Mas mura.
Mas mura. Ngayon, ang minimum na pamasahe sa jeep ay 13 pesos. 15 kapag modern. Pero sabi nga ni Kuya Wowie, then mas mura daw. Survey says, Wowie, pass or play?
Play.
Let's play round one. Lian, balik muna tayo. Ayan na. UMD. Kuya Jim, bakit daw mas gustong sumakay sa jeep ng mga tao kaysa ibang pampublikong sasakyan?
Matipid, mas matipid.
Mas matipid. Survey says, Kuya James, bakit kaya mas gustong sumakay sa jeep ng mga tao kaysa sa ibang pampubliko?
Presko!
Yon. Walang bintana eh, di ba?
Yes, malamig.
Survey says, yep. Yes. Kuya Jerry, ano kaya to?
Mas mabilis sila makakapunta sa pupuntahan nila.
Mas marating makakarating, di ba, sa pupuntahan? Survey says, yes, sir. Kuya Wowie, ano kaya to?
Mas accessible kasi siya sa lahat.
Kahit saan, meron. Mas accessible. Survey says, yes. Kuya Jim, bakit mas gustong sumakay sa jeep ng mga tao kaysa ibang pampublikong sasakyan?
Mas madali makababa.
Eh, oo.
Pwede!
Sabagay, kung madaling sumakay, madali rin makababa.
Kesa magpapark ka pa.
Anywhere din.
Ah.
Madaling makababa. Oh. Huddle, huddle na. Pretty babes, huddle na kayo. Kuya James, kailangan makuha mo to.
Pwede na ba daw?
Bakit kaya mas gustong sumakay sa jeep ng mga tao kaysa ibang pampublikong sasakyan?
Mas magandang tanawin.
Magandang tanawin.
Ah.
Oo, lalo na sa probinsya. O kaya yung katapat mo, magandang tanawin.
Yun.
O, di ba? Kasi harapan yun eh. Maganda yung katanawin mo doon. Survey says, wala.
Sumabit.
Hopya? Okay, bakit kaya? Bakit mas gustong sumakay sa jeep ng tao kaysa ibang pampubliko?
Kasi pwedeng sumabit.
Joyce,
Sabit lang. Mas masaya kasi mas madami.
marami kayo.
Marami kami.
Regine?
Kasi sa jeep, pwedeng kumandong.
Pwedeng kumandong.
Wala, wala.
Lian, bakit mas gustong sumakay sa jeep ng mga tao kaysa sa ibang pampublikong sasakyan?
Mas maluwag, madaming pwedeng sumakay.
Maraming pwedeng sumakay. Ayun, ayun po sabi nila. Survey says. Okay, ang score, nakauna na ang Pretty Babes, 94 points. May isa pang naiiwan. Gusto niyo bang hulaan? Pero ito, hindi lang basta-basta hula. Kasi kung tama ang sagot ninyo, meron kayong 5,000 pesos. Okay. Oh, ate, ikaw. <laughs> Ano pangalan mo?
Mary Joy Bajar.
Mary Joy. Tiga saan ka, Mary Joy?
Taga Bicol po.
Bikoy! Wow! Grabe. Ito, isa na lang hinahanap natin. Ano kaya sa tingin mo, bakit mas gustong sumakay ng tao sa jeep kaysa sa ibang pampublikong sasakyan?
Kasi po malapit.
Para halimbawa, kung malapit lang naman yung pupuntahan mo, mag-jeep ka na lang. Opo. Sige, nandyan ba ang malapit-lapit? For 5,000! Thank you, guys!